Good morning, good morning, good morning. Isang magandang umaga sa ating lahat, mga kalingap, mga kababayan natin. Bukid tayo pa rin. Ayun, pipitas ako ng ating dadalhin sa bayan. Ay, grabe naman itong mga tayangaw na to. Uy, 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 uy. Umalis ka dyan. Tinatayangaw talaga. Kasi walang spray ito, mga kalingap. Yan. Itong haba, oh. Ang haba. Halos one ruler. 1 feet. One ruler. Alis tayo ngayon. May lakad tayo ngayon, mga kalingap. May lakad. Alis ngayon. Matutuloy na siguro ang lakad natin. Ampalaya is mapait. Yan. Okay, so ito. Yung dadalhin natin sa bayan. Ay, gagala muna. Salubong natin sa ating kapwa. Is. Ampalaya. Ito lang kasi ang gulay natin ngayon. Oh. Meron kasi ah. Mahaba kasi oh. Kasi ah. Talong. Okay. Ayos. Isang sako. Okay, dito tayo ngayon sa bayan ng Palawan, Puerto Princesa City. Kasama natin si Boy Palawan City. Ayan. Tayo po'y bibili ng tawag dito ay, yan, oh, ng tawag doon ay Pang fishing po, pang fishing. Kaya lang problema po ay nakaw, hindi na po tawag doon bro, hindi na ko ano, hindi na lambat. Hindi na lambat no.
Ikaw, kung ano ano.
Ano ba? <laughs> Ang gulo ba?
Hindi ko alam eh.
Ha? So ngayon, pag-isipan pa namin kung anong bibili namin, lambat o kitang. Okay, dito na tayo. Pang fishing.
Ano, 175.
Pang fishing. Kung magkasya yung ating budget.
Paano nga
Fishing.
170.
Kano?
3170. Kaya yung tingga na 5 kilo, magkano isang kilo tingga?
3170.
Anong klase ng tingga? Hindi na nga, wala siya.
Tingga.
Ganito lang meron.
Saan, tingga?
Ano lang meron?
Yun. Uy.
Ito na yung ganito.
Ah, mo yan. Sakto pa yan. Kaya pa yan. Lang ito, di ba?
So magkano ito? Magkano ito?
190. Ito lang talaga sila meron.
Magkano ang kilo?
190.
Ang lima.
150.
Kano?
May like, ito na rin. Saka kulang yung budget namin.
4, 150.
Piraso. Magkano ang isa?
Yung isa pa lang nasa 340. Siyempre yung 100 nito, 100 piraso nito sir ah, nasa, hindi sir, times, nasa 340.
300. 340.
Yung 100 piraso nito. Nylon, tag 70 lang nylon.
Ano ito? Sige.
Dalawang rolyo na 80.
8, 80.
Dalawang rolyo.
Rolyo, kilo.
Oh, magkano bang kilo?
Kilo to 70. Yung nakabalot na siya.
O, isang kilo.
Oh, isang kilo lang.
Isang kilo lang.
O, gano'n karami isang kilo?
Yung isang gano'n lang oh.
Kasi ano yan, isang kilo?
Ang kilo? Yan, siya yan.
Oo, kasi ano yan.
O, i-plus natin.
Mahal. Mahal na talaga lambat.
Oo. Pagkakasyahin natin yung 5,000.
Magkano yung ganyan?
Yung ito sa, meron ka na
Hindi, meron ako nito. Marami ako nito.
Sige, i-plus mo, boss.
Plus 1 kilo, 70 lang rin. 4730.
47. Okay na, no? Yun na lang, wala na.
Ngayon, kompleto na yun.
Kompleto na. O, sige, may pamerinda pa kami.
320 lang po meron, sir.
<laughs> Okay, pakiiwan na lang, bro.
320.
Ano, pwede na?
Ito.
Hindi na yan, ah.
Pwede na. Ayos.
Kami 220.
May pangmerinda pa kami.
Meron.
Ano yung natin, yung pang isda. <laughs> Sige lang, iba, sige lang, iba, pamimili pa rin.
Ilang.
Kami sir, nakaganito lang kami na.
4,000.
Kasama kayo? Kasama.
Okay, yun na. Oh, ayos.
Ha?
Yun lang pala eh.
Tanong niyo sir kung magkano na. Yung painuman ng baboy.
Yung ating dala-dala. Alam, bigat pala. Dala-dala ni Boy Palawan. Oh. Dito naman kami kumuha ng isang lambat. Dahil doon sa kabila walang lambat. Dito naman tayo. Ano? Kasya pa?
Ha? Ha?
Kasya pa?
Kulang?
Wala.
Oh?
Ah.
6 meron. Ano sa'yo, sir?
1464.
Oh.
14.
1-4. Ito sa kabila 3-3-3.
Sagad. Sagad na.
No, sagad na.
Wala na kaming pang ano.
Ang merienda. <laughs> Pauwi na kami ng Sabang. Stop over muna dito si brother at kukuha ng pasalubong sa kanyang mag-iina. Ayan pa mga dala-dala natin. Lambat. Nangalahati na kami, halos nangalahati na kami. Ang biyahe po dito, 1.5 hours. At kalahating oras. Depende pa rin sa takbo. Ay, yun na yung kan pala. Tawag dito, Salvasyon. Salvasyon na pala to. Salvasyon. Alright. Dito na kami sa Bahay Kubo. Ano bro, kumusta yan? Pagog. Nakapagog. Pagog man magbiyahe. Round trip. Oh. Ito yung lambat, ano? Ito. Parang nasaan yung kanito? Yung buli. Buli na dito. Yung pabigat. Oo.
Ano natin, bukatin natin.
Bukatin. Ayan, bukatin natin sa taas. Yeah. <clears throat> Oh, parang magana. Wala yung buli pag magaan. Ah. Ay, magaan. Ay, bigat. Yeah. Yeah. Anong size nito, bro?
Gis.
Gis. Oh, gis.
Huli ang matambaka dyan.
Ah, matambaka. Paano yung matambaka? Ba't ang lilit man?
<laughs> Gis nga.
Ganito pala ang gis.
Hmm.
Ah.
Pangila natin dyan sa buwang yan.
Matambaka. Paano susot ang ulo nito? Ang lilit?
Ha?
Ah, paano susot ang ulo nito ng malilit man?
Ah, makikita mo na lang kung paano mahuhuli ang malalaki dyan.
Oo. Oh, ganun ba? Ah, baka yung palikpik, no?
Hindi, yun o, yung isa. Doble kasi yun.
Ah.
Ito, doble natin ito, bro.
Ah, ganun.
Oo, itatahi natin yung pamato. Dalawang lambat sa isang pamato.
Ah.
Ganun.
Ganun. Ibig sabihin ito, pagdudugtungin.
Oo.
Ito sa baba, yan sa taas.
Hindi.
Yan.
Pareha sila, magkasama sila.
Ah.
Double net tawag.
Ah, double net. Ah.
Pang ano talaga ng kawan.
Ah, ganun pala yun, double net.
Mataas din pala to. Tignan natin, bro. Ilay mo na dyan. Eh, iunat mo siya.
Oh, mataas.
Unat mo lang. 100 ng mata nito eh. Ang kulong nga ito eh.
Oh.
Oh, ayos bro.
Pang tatlong tao. Di, ano.
Yan siya. Iunat pa yan, bro. Pilipitin pa yan.
Ayun nga. Kailangan ano, dyan oh, dyan oh.
Oo. Dito.
Malapad.
Iunat pa siya para magtayo yung mata niya.
Ah.
Magtayo ng ganyan. No.
Oo.
Yari ang ano dito.
Yan.
Yung kulungin natin yung ano doon, no?
Yung.
Ang tawag ito, yung torsilyo na ganyang haba.
Ay, oo.
Pandaing.
<laughs> Oh, ayos.
Makakadaing na tayo. Tunggaw.
<laughs> Ayos.
Pangtunggaw natin yan.
Oo. Ito na. Ah, hindi pa lang gawin na paggagawa. Gawin pa natin.
Sinong nag-sponsor niyan, bro?
Manang B.
So, ayan, shoutout kay Manang B.
Manang B.
Salamat at nag-sponsor siya ng pambili nating lambat. At kasi ito, pag naayos to, pwede na namin gamitin yan sa mga tag dalawang di pang lalim.
Gilid-gilid. Oo.
Tapos langoy-langoy yan ni bro. O, tuwan-tuwa kita niyang isda.
Oh, ayos. <laughs> O, di ba sabi ko?
<laughs> Oo.
Dapat bumili ko ng ano, yung goggles, no?
Oo, goggles.
Oh, di ako nakabili. Sabi ko na bumili ako.
Mahal yung buong goggles eh. 700 din ginagamit ko.
Oo nga, maganda, pero mas maganda yun, no? Kitang-kita talaga.
Meron man ako doon isa yung plastic.
Ay.
Pero malabo, mas maganda yung
Oh, pangit yung plastic. Parang yung ginagamit ko dito. Pambata.
oo, ganun.
Ito na yung lambat. Hindi pa tapos. So, matatapos to siguro by this week or next week. Okay po. So, abang-abang po tayo sa ating mga upload videos. Ayan, abangan po natin ang ating paglalambat naman.